Alright, meron tayo ngayon gagawin uh, shocks na nakuha natin ngayon. Kabit natin ngayong gabi. Time check. nine fifty. Yung nabili natin shocks. Ito siya. Nabili natin ng six hundred ninety-one. Nakabit natin ngayon. Titiger. <laughs> Tiger. three hundred ten. So, dalawa. May isang sa loob ng ito. Tingnan natin yung breaker. So, dito, lang naman kailangan natin para mabaklas natin yung upuan. Ang naman tayo. Ay, tayo ba? Muna natin lagyan. Ubo. Upa. Yes. Okay. So, ito na. Ayun yung shocks. Ito. Dalawa. Okay. So, binaklas natin yung cover nito. Kasi para maluwag. Yan. So, malilinis din natin mamaya yan. Okay. Bali, twelve din. Yung sa taas, twelve din. Ah, okay. Umiikot din lahat. So, kukontrahin ko lang ha. Yun o. So, yun. Nakakalas na natin yung mga tornilyo. Ayan na siya. Oh, sobra. Alas na siya. Ah, maiksi pala talaga siya, oh. Compare natin dun sa binili natin ngayon.
Ito, tignan natin. Konting-konting diferensya. Tumaas siya ng konti. So, pwede pa pala ano. Okay. Kabit na natin. So, ginamitan natin ng jack kasi mahaba. So, kailangan natin ano, para maipasok to. So, sa kabila naman, kailangan bunutin yung dalawang shocks para bumaba. So, pinalalayan ko lang nitong jack. Okay, nakalas na natin yung kabila. Ano siya. So, mas mahaba lang naman ng konti. Konting-konti lang. Oo. Siya kasi hindi mo mapipwersa ng ganun. So, kaya kailangan natin gamitin ng ito. Okay. Ah. Peace. Ayos. So, kabit na natin. Ito pala, ano lang to. Nakatusok lang to dito. Ganun lang siya. Tapos, lock dito sa G's. Tutusok lang din muna natin to. Ito muna, bago to. Para bolt on lang yan eh. Ano yung ginamit natin? So, dito tayo sa kabila. Hmm. Video ako. Oo, tama-tama dito. Dapat nakatago. Kaya lang. Ayan. Okay, bukas ng pagtutuos, testing natin yan. So, tingnan natin kung gaano ka pogi.
Natin. So yun, pagka naka side stand na siya, tingnan nyo, medyo dahil tumaas yung shocks, mundo na siya ng konti. Yung shocks po natin. Madumi, bukas na tayo maglilinis. Medyo mad, ano lang siya, bouncy. Oh, ang lambot. So pag di natin <laughs> nagustuhan, palit ulit. Bukas, laman natin.